Kim Chiu at Paulo sa grand reveal, Kim Nawindang nang ipahalintulad si Paulo sa Melo. Opisyal na nga na ipinakilala ni Miss Glenda de la Cruz, ang Showtime host na si Kim Chiu, bilang bagong endorser, at mukha ng kanilang bagong produkto na Hello Melo na isang beauty drink. At sa grand reveal nito sa Blue Leaf Cosmopolitan, ay present din ang iba pang endorser ng Brilliant Family. Una na nga dito si Miss R C Munoz na naghandog din ng kanyang awitin. Hindi rin naman mawawala si Mister Paulo Avelino na kaagad din naman na naisip si Kim.
Malay niyo, mag-duet rin kami ni Kim.
Oh, yan! Daming fans!
Bakit nga ba hindi?
Nagkaroon din ng question and answer para kay Kim, at isa nga sa naging tanong ay kung kanino umano ibibigay ni Kim ang kanyang Hello Melo. Sinagot naman ito ni Kim na kay Paulo Avelino, R C at Blythe niya umano ibibigay. Hinalintulad din si Paulo Avelino sa isang Melo.
Siya.
<laughs> Grabe ginawa siyang melon, no? Tao siya. <laughs> Ikaw talaga.
<laughs> Hindi, pero,
Yun ay kung iinom siya ng Hello Melo. But I'm sure iinom naman yun.
pero congratulations, Kim, for being a part ng Brilliant Skin.
Thank you po. Maraming salamat.
Yeah. Yung last question.
Hello, Melo!
What's up, mga Brilliant?